Para kay Senadora Cynthia Villar, sa unang taon ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior, dapat na kanyang bigyan ng eight o nine out of ten na grado ang Pangulo. Ayon kay Senadora Villar, wala namang perpekto kahit anong administrasyon at kahit anong ganda ng mga proyekto at programa kung walang kooperasyon ng mga publiko ay hindi rin agad makikita ang benepisyo nito. Inihalimbawa pa ni Villar ang presyo ng bigas na mahirap talaga maibaba sa twenty pesos ang presyo dahil kung bibili ng mga traders ay nasa twenty-five pesos na ang isang kilo at pagdating sa merkado ay thirty pesos hanggang forty pesos na ang halaga. Kaya naman umaapila si Villar sa publiko na suportahan ang mga proyekto magpapalakas sa produksyon ng bigas sa bansa tulad nga ng Rice Competitive Enhancement Fund at ang Philippine Rice Research Institute. Inaasahan naman ni Villar na kanyang maririnig ngayong araw sa ikalawang State of the Nation Address o SONA ng Pangulo ang mga bagong kapapasa na batas na nagpapalaya sa mga agrarian reform beneficiaries sa, sa kanilang pagkakautang at ang Maharlika Investment Fund Act na inisponsor ng kanyang anak na si Senador Mark Villar. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.